Ang pagtataguyod sa isang matatag at sustenableng komunidad ay nangangailangan ng aktibong partisipasyon ng mga naninirahan dito. Sa tulong ng mga pribadong institusyon, mas napapalakas ang mga programang inilalaan sa tao at naibabalik sa kanilang mga kamay ang kakayahang baguhin ang takbo ng kanilang buhay. Kilala ang Pilipinas noon sa potensyal nito sa agrikultura. Ngunit sa paglipas ng panahon at sa bilis ng mga pagbabago, tila naiwan sa maringal na nakaraan ang puso ng mga bukirin, ang mga magsasaka.
Ako po si Anselmo Gueco. Sa kasalukuyan, ako ang chairman ng Kalsadang Biofarmers Agriculture Cooperative. Nung panahon na wala yung kooperatiba, ang aming mga magsasaka, sa panahon pa lang na ipiprepare yung lupa, umuutang na sila ng five six or kahit kanino sila pwedeng umutang.
Nagtatanim kami ng gulay sa kanyang punan. Tapos sa amin lang yung pagod. Pag, paghati, pagbinta ng gulay, hati ka kami. Tagal ako na nag, ano, forty taon na. Panay ganito lang.
Wala pa kaming formal na training. Isa po yun sa layunin ng kooperatiba na magkaroon ng continuing education program yung aming mga miyembro. Matuto sila yung tamang pamamaraan ng pagtatanim, tamang panahon kung kailan ka magtanim, kung paano sila makakatipid, paano sila, hanggang sa maging agripreneur ika nga.
Sa Tarlac, nakilala natin ang grupo ni na Manny de la Cruz. Layunin nilang payamanin ang kanilang kaalaman sa pagtatanim dahil anila ito ay susi sa mas mayabong na ani.
Kasi kung mindset mo lang, hanggang doon lang, hanggang doon lang po. Hindi lang po sa pagtatanim, paano ka mag-market as a businessman. Kasi mindset ng farmer, kala nila po sa taniman lang. Eh hindi po, dapat po maging negosyante rin po siya. Doon tayo kikita talaga po.
Gamit ang tamang mindset, nanatiling determinado ang mga magsasaka na maghanap ng mga paraan para mapabuti ang kanilang sistema at mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Noon pa man, isinusulong na ng isa sa mga kilalang social good arm ng country's top conglomerate ang pagpapaunlad ng kabuhayan bilang sagot sa pag-angat ng mga komunidad.
Ang Kabalikat sa Kabuhayan ay nag-umpisa noong year two thousand seven nung naisip ni Mister Henry Sy. Senior, ang aming si Tatang, nang gumawa ng isang project para sa mga farmers para maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay. Gusto niya yung mga farmers ay huwag mahuli sa kaalaman sa technology ng pagtatanim.
Mula noong ito'y itinatag, mahigit thirty thousand na magsasaka na ang sumailalim sa programa, kabilang na si Manny. Sa loob ng fourteen weeks, libreng ibinabahagi ng programang K S K at mga partners nito ang iba't ibang kaalaman mula modern, sustainable farming hanggang sa pagnenegosyo.
Nakikipag-ugnay din tayo sa mga Municipal Agriculture Office, and we have been working with D S W D also para po sa capacity building at saka ground leveling. Of course, TESDA, at the end of the training, ang Kabalikat sa Kabuhayan ay nag-i-issue rin kami ng certificate kung saan lahat ng ahensyang partner natin ay nakapirma. Pati ang D T I, may certificate din silang ini-issue kasi tinuturuan nila paano ba maging magsasakang negosyante.
Bukod sa pagsasaka, naging malawak ang mundo ng mga graduates ng programa. Tinuklas nila hindi lang ang mundo ng pagsasaka, kung hindi iba't ibang larangan ng agrikultura. Mayroon naging agripreneur na nakikiisa sa weekend markets kung saan direktang naibebenta nila ang kanilang ani sa mas maraming customers. Mayroong tulad ni Manny na nagkaroon ng personal na misyong magsilbing inspirasyon at ibahagi sa kapwa magsasaka ang mga kaalamang libre niyang natutunan.
Nag-attend ako ng training sa TESDA rin para maging uh, TESDA accredited trainer and assessor din. Bali po parang pay it forward lang. Kasi uh, tinulungan kami, libre, wala naman siningil sa amin, wala namang hiningi sa amin.
Nakikita namin na yung kanyang farm, napaunlad niya, napaganda niya, and yung mga iba naming members, pagka ano, nakakapaghingi ng payo sa kanya tungkol sa tamang pagtatanim, tamang pag-aalaga, pagmamanage ng farm. Maraming maraming salamat po at uh, kayo ay lumalabas sa inyong comfort zone upang tumulong sa aming mga magsasaka.
Hopefully, uh, tuloy-tuloy po pa rin po ang pagtulong natin sa mga kasama nating farmers po.
Labing pitong taon mula nang simulan ang programa, nananatiling kabalikat sa kabuhayan ang foundation na ito. Patuloy na ibubukas ang programang pang-agrikultura para palawigin at palakasin ang natatagong kakayahan at kumpiyansa ng magsasakang Pilipino.
Higit sa lahat ng impact, yung sense po ng mga farmers na hindi ako basta farmer eh. Because of the program, farmer ako. Pwede kitang turuan, pwede tayo magsabay, pwede tayong lumaki together.